Asan ate mo?
Wala, umalis ka ganina umaga. Bakit?
Bakit? Hinahanap ko, syempre. Hoy, Unggoy, halika rito. Asan ate mo? Asa si ate?
Ba't di mo sa amin tinatanong? Ay, di mo naman alam.
Alam mo ba, binugbog ni Rudan yun.
Totoo ba yun?
O paano ko sabihin ko, oo, ba gagawin ka? Ha, may gagawin ka?
Oo, bakit? Oo.
O, ah, sige, ah, ah, ah.
Oo. Puntahan mo ate mo.
Namumuro na yan.
Andun yun sa kanila, humingi ka na sorry.
Ah.
O, pumunta ka dun ngayon, sama mo tong unggoy na to, humingi kayo ng patawad.
Tara, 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 tara. Uy!
Kasi kung hindi, ibabalik kita sa Laguna kinang ina mo. Time, kanina ko pa napapansin wala si Yel. Ah, kagabi pa. Yel? Oy.
Ano yan?
Asan ate mo?
Wala, umalis ka ganina umaga. Kanina madaling araw, bakit?
Eh, ba't di mo sinasabi sa akin?
Eh, kalalabas ko lang din eh. Bakit?
Bakit? Hinahanap ko, syempre. Hoy.
Oh.
Hoy, unggoy, halika rito.
Kung magkakabi ka ng makaunggoy, kala mo, pogi-pogi mo.
Bakit? Hindi ba?
O, o bakit?
Hindi ba? Alam mo, ang mga tao galing sa unggoy. Ewan ko sa'yo, ba't hindi ka napunta sa tao?
Kaya pala mukha ka din unggoy.
Lalo ka. Ikaw, ikaw nga, ikaw nga na-stuck ka sa unggoy, hindi ka napunta sa tao.
<laughs> Talaga ba? Wow!
Ba't ba kasi
Manahimik ka, manahimik ka. Ang ingay mo, ang ingay mo.
Gusto na kita nakasakit pag binagbigan.
Asa ate mo? Asa si ate?
Ah, oo nga.
Ba't di mo sa amin tinatanong? Ay, di mo naman alam.
Ba't ka galit? Gusto mo
O, wag mo ako
Uy, lagi
uppercutin kita eh.
Ano mo
Asa
pag ano,
gagawin?
ate mo?
agresibo ka.
Ewan ko.
Ha?
Ewan ko.
Ba't di mo alam?
Ba't ka sabi kung nasaan? Eh, syempre dapat alam mo yon. Ikaw yung, ikaw yung partner niya.
O ikaw, may sinasabi ka kanina sasabihin sa akin, ano yun?
Oo, umalis si ate ka kanina madaling araw, ang daming gaya- gamit na dala.
Ba't di mo sinasabi?
Tsaka, tsaka alam mo ba, binugbog ni Rudan yun.
Ano? Halika nga
Oh.
Binugbog ni Rodan yun, alam mo ba yun?
rito.
Oy, oy, sige, saktaman ka.
Pumasok ka rito, sara mo yung pinto.
Alam
Oh, bakit?
Ano?
mo, binugbog ni Rudan yun.
Totoo ba yun?
Hindi.
Oo, maniwala ka.
Hindi, totoo yan.
Magsisinungaling ka?
Maniniwala ka?
Naniniwala ka dyan?
O, paano ko sabihin ko, oo, ba gagawin ka? Ha, may gagawin ka?
Oo, bakit? Oo.
O,
Niya yun.
Oo.
ah, sige, ah, ah, ah.
Bugbugin mo din.
Yung talaga to.
Oh.
Puntahan mo ate mo.
Namumuro na yan.
Andun yun sa kanila, humingi ka na sorry. Pag hindi ko nakita hindi ka humingi na sorry, kinang ina mo, palalayasin kita, ibabalik kita sa Laguna, dun sa basura kung saan kita napulot.
O, bakit? Ba't ako pupunta doon? Eh, ang dumi-dumi nun.
Ayaw mo, kinakaus...
O, ta- o bakit?
Oh, oo, hindi lang. Oo, hindi lang. Kasi kung hindi, po kinang ina mo, ngayon pa lang, ibabato kita dun sa Laguna.
O, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ayoko no. Oo, oo, hindi lang. Sasampalin kita. Oo.
Hindi ako pupunta doon kasi ang dumi ng bahay nila.
Hindi.
Ang sikip-sikip doon.
Hindi.
Aray ko, aray ko.
Hindi, hindi. Umayos ka. Oo, hindi lang.
Oo na, oo na, oo na.
O, pumunta ka dun ngayon, sama mo tong unggoy na to, humingi kayo ng patawad.
Tara, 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 tara. Uy!
Kasi kung hindi, ibabalik kita sa Laguna kinang ina mo.
Okay, andito na tayo.
O ano, gagawin natin dyan?
Oh, tignan mo gagawin ko.
Huwag sorry ka talaga, ha?
Oo, hindi.
Uy, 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 kala ko sorry ka, kinang ina mo eh.
<laughs> Pabili!
Tawagin mo na, tawagin mo na.
Pabili! Ano mo, susuntukin kita.
Uy, uy, <laughs> ginawa na ito ko ito.
Mana na kita sa araw mong tabatsoy, ah.
<laughs> Paano mahal saan eh?
Pabili! Oo, tignan mo ang taba-taba.
<laughs> Ito, ang gusto ko, parang siya.
Ayun, busog-busog, oh. Kamuka, kamuka.
Parang, <laughs> parang siya.
<laughs> Pabili! Hoy, baba!
Uy siya. Oh.
Pinapasabi nga pala ni Kuya Owa, wag ka nang babalik doon.
Ginagawa mo dito?
O, pakalam mo.
Ang ginagawa mo dito?
Uy, na to.
Uy.
Pati dyan, bagay na bagay ka dyan.
Oo.
Masikip, madumi, mabaho.
Oo, tama, tama. Tama, oo.
<laughs>
Parang lahat ng definition mo, ikaw yun ah.
Uy.
Hoy! Eh, binabato ko nga sa'yo eh.
Yung masikip lang, yung masikip lang hindi kasi luwag mo na.
O ano?
Uy.
Wow! Kaya pala, sino kaya sa atin ang madaming lalaki kaya iniiwan ng mahal niya?
Wow. Tama.
Oh, oh.
Tama, tama, tama.
Di ba pag tumatay ka, tinataktak mo na lang?
Uy.
Ay! Paano mo nasabi?
Oh, oh.
Baka ikaw yon.
Oh, ikaw
Tama.
Oh, ikaw.
yun, ikaw yun. Di ba ang daming lalaki
Wait lang, wait lang, wait lang,
Oh, oh,
tumulong sa'yo?
wait lang.
oh.
Ano?
Sabi nga pala ni Kuya Owa, huwag ka nang babalik sa bahay kasi
Talaga, hindi ako babalik doon,
Oh,
talaga, pati
kasama kita.
talaga, talaga.
pinapasabi nila, ayaw nila sa'yo kasi ang losyang-losyang mo na.
Oh, tama, tama.
Wow, ikaw.
Oh, oh, di ba?
Huwag ka, huwag ka daw, oh, tama, huwag ka daw bumalik.
Tama, mali.
Parang definition mo ulit yun.
Oh.
Oh, ay,
Uy.
Oh.
tignan mo na lang kung ano gagawin ko kay Kuya Owa kasi wala ka na sa bahay.
Tama.
Tingnan mo nga yung, tingnan mo nga yung
Ah!
Tama.
mukha mo.
Oh.
Tangina kadiri.
Hoy, mahiya ka dun sa mukha mo, taba, choy.
Oh, oh.
Oh, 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 oh.
Kahit ma- mataba ako. Maganda naman.
Ah!
Oh, ikaw, ikaw.
Wow!
Mat- bakit ikaw?
Wait lang.
Mataba ka rin naman ah.
Asaan? O bakit?
Oh. Oh.
Hoy, kahit mataba ako, masarap naman. Ah!
Ano masarap dyan?
Tingnan mo, eh, tutok mo sa kanya, mo sa kanya. O, tingnan mo, mukha kang Graham Ball.
Oh. Mm.
<laughs>
Ikaw, kamukha mo si Otlum.
Ah! Nagsalita naman si...
Bronny James, Bronny James.
Oh, eh, eh, di ba, bubusi.
Oh.
Ah! <laughs> Ah!
Bubusi.
Dito, sabi, umalis ka na dito.
Wala kami pakialam sa'yo talaga.
Umalis ka
Oh, tara,
Alis na kami.
dito.
tara, tara, tara.
Nakikita, nasabi na yung pakay namin sa'yo.
Kasi naman gustuin ka ng Kuya Owa mo. Umalis ka dito.
Tara, tara, tara.
Tabatchoy ka, Graham Ball. Tingnan mo, di ba?
Oh.
Nagsorry ako.
Magaling, magaling ako.
<laughs> Kaya kayo, tawa na itong video to. Huwag niyo supportahan yun.